Oh, yan oh. Grabe oh.
Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba?
Okay. Good afternoon, mga kamoto dyan. Punta tayo dun sa NHA Bangkal. Punta tayo dun sa ilalim sa ano, sa tulay sa Coastal Road. Tingin tayo dun kasi low tide. Lapitan natin dun sa ilalim. Tingnan natin. Sa ilalim ng Coastal Road na tulay. Puntahan natin ngayon. Low tide, tapos lakad-lakad tayo dun sa ilalim. Okay. Malapit na tayo dun sa NHA Bangkal. Okay, dito na tayo sa NHA Bangkal. Dito tayo kaliwa. Kaliwa tayo. Ayun. Balikan natin. Ayun, kita na. Na-vlog na natin to pero hindi tayo pumunta dyan sa ano, sa ilalim ng tulay. Ilalim ng tulay. Ayan. Doon tayo sa unahan. Kita yung tulay oh. Ayun. Kaya kita dito oh. Wow. Ayun. Doon tayo. Tingnan natin doon. Doon sa tulay.
Low tide. Okay, dito na tayo. Tingnan muna natin dito sa gilid. Ayan o. Ayun. Diyan, puntahan natin dyan. Yun ang ano, tulay. Tulay ng Coastal Road. Okay. Yun tayo sa nagbalibol. Ayun o. Okay, dito yung daan. Ayan. Ito yung daan. Tingnan natin dito sa ilalim. Ayun. Mga ano dito oh. Sa volleyball. Ayun. Dami rin nakapasyal kamoto oh. Ayan sila oh. Go, shout out. Ninduto yung dulaanan rin no. Kung mag low tide lang no. Ito pag mag high tide dito kamoto, hindi siya makalaro. Ayan oh. Grabe na lugar dito. Tapos yun ang tulay. Punta tayo dun. Hello. <laughs> Pahangin baby. Wow, kaganda dito kamoto. Yan sila yung nagbalibol yan. Pag mag ano, high tide, hindi sila makalaro dito. Ayan oh. Grabe na lugar oh. Yung coastal. Yan. Coastal bridge. Yan oh. Dito tayo sa ilalim ng coastal. Yan sila oh.
Wow, kaganda. Grabe, kaganda kamoto. Ayan o. Ito ma'am, ano, bakawan. Ooh, gaganda dito. Tapos yung tulay. Ayan o. Grabe, kalapit lang. Ito. Sinadya siguro to na ano, taniman talaga. Para yung mga ano, para sa mga isda. No? Shout out. Asa man, unsa man na eskwelahan?
Duterte.
Duterte asa na?
Dara.
Ah, diha sa unahan. Ah. Unsa pangalan niyo?
Ako si Hilary.
Hilary. Siya. Ikaw.
Kaina.
Siya.
Saysay.
Saysay siya.
Jasmine.
Justin. Ah, wala na may klase.
Wala na.
Tanawa sa kunap sa Moto Blue Vlog. Moto, ya Blue, ya Vlog. Sa YouTube ug sa Facebook. Okay. Ikaw basig nga imong shoutout mo ang mga classmate. Okay, wala. <laughs> Ah, hugbas no.
Dili kayo. Hubas.
Ah, ito kamoto, mababaw lang pala dyan. Pag low tide. Ano? Okay. Okay. Grabe kamoto. Ah, ang ganda dito. Dito, papasok na yung tubig. Pupunta dito. Okay, balik na tayo. Ah, balik na. Makita mo sa akong vlog ha. Ah, sila oh. Oh. Okay. Sige lang, kung muna maka mag-eskwela. No.
Wala.
Gani. Yun, kita pa dito yung ano, Cebu Pacific. Okay, lipat tayo doon sa kabila. Ayun. Ayun oh.
Ito na area. Ang dami mga ano, estudyante. Shout out. Yan oh. Oh, vlog. Nindot dire no. Pag mag high tide dire abot rin tubig.
Abot dire kani.
Ah, dire banda dili. Hindi pangalan mo si Noen
Nguyen ko, guys. Hi guys.
Oh, standby-standby sila oh.
Jamming sa mi dire, jamming mi dire.
Tapos gitara-gitara.
Nag-jamming mi dire.
Okay, ito yung taga ano, high school mo no?
Yes sir.
High school diyan sa Duterte. Tapos dito sila sa ano, sa ilalim ng tulay ng Coastal Road. Jamming-jamming sila dito. Yan. Ano sa inyong katahon?
Ano, Pakboy by Jiroa.
Ay, papoy. Sige, sample, sample, sample.
1, 2, 3, go.
Intro ah.
Oh, yan oh. Grabe oh.
Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man ako magagarang kotse, wala din ako perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako, pagbigyan mo na sana ako, pagbigyan mo na sana. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring auto, at di kayang ibigay ang puso mo. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy.
Di naman ako bago nagsimula ito sa FB. Nung makita ko larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako, kaya dali-dali at inad na rin kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo para mapansin mo na lang magkaibigan tayo. Mabilis lang pangyayari, kaso nga lang lang hiya kung ang feelings ko sinabi. Sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa, kaso lang tumanggi ka. Kesyo may nalaman ka, mga bali-bali lang na hindi naman totoo. Ako'y manloloko daw at sinungaling daw. Pagbigyan mo na sana ako, pagbigyan mo na sana. Di naman ako tulad ng inaakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring auto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy.
Okay, tanaw niyo sa Moto Blue Vlog ha. Moto MOTO ya, blue ya vlog. Blue na color. Go. Oh.
Mutio.
MOTO.
Moto niya blue.
Blue na color, space na niya, vlog.
Space blue.
Okay.
Tro.
Oh. Grabe oh. Mataas na yung ano, bakawan. Grabe, maganda dito oh. Pwede ka mag-fishing. Marami siguro isda dyan. Kaya may nag-ano man. Okay. Oy, shout out. Apil mo sa akong vlog. Ayan oh. Tapos may puno dito oh. Grabe oh. Ano ito nakaaway? Grabe. Dito tayo magdaan sa bakawan oh. Grabe oh. Taas na yung bakawan. Woo! Okay. Okay na tayo. Grabe kaganda pala dyan. Grabe kaganda pala ang view. Okay. Hello. Okay. Okay na tayo. Grabe ka-enjoy pala nila. Tingnan natin sa dulo.
Sa lapos dire? Wala na. Ah, wala na, balik ako. Tulay? Ah, okay. Wala na palang ano dito. Ano. Tapos, ito yung dulo. Tingnan natin ah. Okay na. Okay, balik tayo. Okay. Wow, kaganda. Okay. Mo ni kuha ninyo kani? Ah, di ano isda no? Saan na isda ni kani? Ah, bugaong. Yan yung kuha nila kamoto, yan. Okay. Ang dami palang isda dyan. Okay kamoto. Kaya dito na lang, uwian na. Hapon na, time check be. 5 PM. Okay. Okay, ayan dito na lang. Bye bye you.
Ang sakit sa